Ayan, ginisa ko na yung sitaw. Tapos maya-maya, maya-maya ko na ilagay yung ano, yung eggplant tsaka ano, yung eggplant, bitter melon, tsaka yung chicharo. Ayan. Then, ilagay ko na yung ano, ampalaya, tsaka eggplant. Halo-haluin natin. Ano ko na to? Hanggang bukas ko na tong ulam. May ano pa nga ako dyan eh, kunting, may isang hiwa pa ako na ano, yung paksiw na bangus ko kahapon. Pang two days ko na ng ulam to. Tapos yung ulam ko sa Friday is adobong paa ng manok. Yan. Pagkatapos nito magluto ako ng ano, ng pakbet. Magluluto kasi ako ng ano, magluto ako ng biko. Tapos pag naluto, maligo ako. Then, pupuntahan ko yung kaibigan ko. Ihatid ko yung, ihatid ko yan. Maghatiran ko yung kaibigan ko ng ano, ulam. Tsaka biko. Diyan lang sa ano, tawid dagat. Si I B. Lagyan natin ng kunting tubig para yummy yummy. Lagyan ko siya ng ano, patis. Aray ko. Then, lagyan natin siya ng kunting patis. Kasi wala akong bagoong. Patis lang ilalagay ko. Bango ng patis. Gusto kong lagyan ng sili kaso baka ayaw ng kaibigan ko ng sili. Tapos lagyan natin siya ng Magic Sarap.
Ay, ang dami ata. Ayan, kita nyo, ayan, may magic sarap. Hindi naman marami, kunti lang yan. Kunti lang yung sinabaw ko para ano, as in malasa. Yan, palambutin na natin siya. Ayoko ng sobrang luto. Gusto ko lang yung parang hot. Then, lagyan ko siya ng kunting sugar. Sugar. Masarap yung kalabasa ko mga pangga kasi ano yan, yung malabo. Maliit lang siya na ano, kalabasa, pero ang labo-labo niya. Labo yung dagta niya pag ano, kurutin mo ay lumalabas. Damihan ko talaga ng kalabasa. Paborito ko yan eh. Minsan lang ako kumakain ng kalabasa eh. Yan siya. Then, takpan natin. Takpan natin ng mga five minutes. Then, buksan natin. Oh, bango. Super bango. Masarap to pag kunti lang kasi ang sabaw. Takpan natin ulit. Nilagyan ko siya ng ano, kunting asin. Para masarap yung lasa. Kaya titikman natin. Medyo matabang pa siya. Maalat din kasi ako eh. Baka kasi sumobra ang alat. Mala, maano ko sa alat tsaka maano ko sa tamis. Hilaw pa yung ano, matigas pa kasi yung kalabasa. Kaya antayin muna natin.
Pero ang bango-bango na niya. Haha. Ito yung ano na ano. Bahay kubo, kahit munti, ang halaman doon ay sari-sari. Singkamas sa talong, sigarilyas at mani, sitaw, bataw, patani, undot, patola, ubos kalabasa, at saka mayroon pa labanos, mustasa. Ah, di ko na alam ang dugtong nun. Paano ba kan... Ba yan, maganda pa yung ano. Bata sa akin, marunong nang kumanta ng bahay kubo. Hindi kasi ako mahilig kumanta, pero ang hilig ko sa kanta. Takpan natin hanggang maluto yung kalabasa. Ayan. Wala na siyang sabaw. Lagyan nga natin ng konti. Ah, pero okay na yun. Masarap yun walang sabaw, di ba? Nga, tikman nga natin yung kalabasa. Kung okay na ba siya. Uy, hilaw pa yung kalabasa ko. Kunti na lang kulang. Naglagan ko na ano, kunting tubig. Saka kunting salt. Kasi para sa akin matabang. Malatin talaga ako kahit kailan. Yan, takpan natin ulit. Para maluto yung ano, kalabasa. Charan! Parang sarap ng kumain.
Ayan, luto na siguro yung pakbet natin. Ready to eat ng mga pangga, patayin na natin. Ayan. Anong oras na yan? Alas dos na. Magla-lunch na ako. Pagkatapos kong mag-lunch is magluto ako ng biko. Tapos kong magbiko, pupunta ako sa kaibigan ko. Kasi ano, hahatiran ko siya ng ano, pagkain. May pagkain naman siya doon. Kaso ano, gusto niya ng ano, pakbet. Kaya magla-lunch na tayo. Sino may gusto dyan? Lunch tayo. Aray. Sarap to, tas yung nakaupo ka. Half cook lang yung ka. Wala siyang sabaw. Kaya sarap siya kasi ano, pag maraming sabaw, hindi, parang hindi malinamnam ba. Tapos dinamihan ko talaga yung kalabasa. Ay, musok-usok pa. Dinamihan ko talaga yung kalabasa kasi paborito ko yun eh. Di ba may kalabasa na ano, yung ginagawang minatamis? Luluto lola ko nun eh, tsaka yung mama ko. Ayan, ready to eat na sa lunch. Sino pang hindi nag-lunch? Lunch? Lunch dyan, kain tayo. May kanin pa kasi akong ano, natira kanina. Kaya ito yung kanin ko. San ba? Yan. Tapos yan ang ulam natin. Pinakbet. Tapos ready na rin yung gagawin kong biko. Para bukas, hindi na ako magluto. Diretso-diretso na yung luto ko kasi marami akong gagawin bukas. Kasi sa Friday, darating na yung amo ko. Kaya kailangan bukas maglinis na ako ng Maglilinis na ako ng bahay. Tapos lagyan ko ng mga suntok yung mga lab, mga C R para mamuti siya. Kaya kain na tayo mga pangga. Super, super yummy ang pinakbet ni Glynn Mahilum. Ako pwede ako ano, kahit ano, kahit hindi ako kakain ng karne, okay lang. Basta ano, kahit gulay araw-araw. Okay yun sa akin. Kasi gusto ko ano, kahit ano, mango ng hali, hapon, gulay, yan lang. Okay lang sa akin. Kahit walang sahog, kahit may ano lang, yung bagoong. Okay na yun sa akin. Hanggang dito na lang mga pungga. Thanks for watching. Babush!